Yan, nakikita nyo na yan, yan yung bungad ng Puerto Princesa Subterranean River or mas kilala sa tawag na Underground River. Kung nakapunta ka na dito or nagbabalak ka palang pumunta dito or wala ka naman talagang balak pumunta dito pero gusto mo siyang makita, ipapakita ko dito sa video na to kung anong makikita mo at kung magkano magagastos mo sa Underground River Tour na ino-offer nila dito sa Puerto Princesa, Palawan. Kapag bumili ka ng tour package, merong van na susundo sa'yo mula sa hotel na pinag-i-stayan mo sa Puerto Princesa at generally may tour guide na kasama yung tour packages na yan. Aabutin ng isa't kalahating oras yung one way na trip papunta dun sa Underground River. Kaya yung pinapakita ko dito ngayon is yung resting point nyo. Mga isang oras sa biyahe, dito kayo pupunta. Pwede ka ditong mamili ng pagkain, mamili ng souvenir, at para rin mag-unat-unat kasi nga nakakangawit yung ganung katagal na biyahe. At kung naiihi ka na, meron rin silang malinis na C R dyan. At nung time ng video na to, meron silang ten pesos na donation na hinihingi. Uh, nasa sayo na yun kung magbibigay ka or hindi. Maraming tour operators sa Puerto Princesa kaya hindi ka mahihirapan maghanap kung sakaling gusto mong talagang gawin itong Underground River. Ang presyo nito naglalaro mula one thousand nine hundred pesos hanggang two thousand five hundred pesos. Depende sa tour operator sa kasama inclusions na gagawin nyo. Maganda rin mag-canvas-canvas ka or magtanong-tanong ka sa mga tricycle driver, sa mga hotel nyo. Marami silang mga iba't ibang presyo dyan, pero generally ganun yung presyo niya, naglalaro sa one thousand nine hundred hanggang two thousand five hundred para sa Underground River Tour. Depende rin sa panahon yung presyo, syempre kung peak season, mas maraming tao, mas in demand, mas mahal. At balik tayo sa biyahe, pagkatapos nga ng isa't kalahating oras, mararating mo na yung Sabang Port. Kung nagugutom ka, nauuhaw, may mga mabibilan dyan sa tabi-tabi, reasonable naman yung price nila. Kung makikita mo dito sa video na to, hindi ganun karami yung tao kasi dead season na nagpunta ako eh. September twenty twenty-three, sabi nila maulan daw at saka hindi pa gaano karami yung turista na mga ganyan panahon. Sa tour na nakuha ko, hindi kasama yung environmental fee na one hundred fifty pesos kaya binayaran ko yun dun sa tour guide natin. Ayan, si Kuya Kim. Ano na?
So, since you're gonna be on the first boat, once arrived there, we just take pictures and wait for me. We all go together inside. Okay? So, once on the boat, wear your life jacket as soon as possible.
May tour guide naman kayo, yan. May tour guide ka talaga.
Patago mo yung ganyan.
Sasakyan natin. Aray ko, ang baba.
Hindi ko in-expect na meron rin palang bangka na sasakyan para makapunta ka pa dun sa Underground River. Buti na lang kamo nagtsinelas tayo kasi mababasa yung paa mo pagdating mo dun sa beach area kasi wala talaga silang platform na pwede mong tapakan dun eh. Kung nakasapatos ka naman, wala ring problema kasi pwede mo naman bigay dun sa boatman yung sapatos mo. Paabot mo lang tapos bumaba ka na nakapaa para at least hindi mababasa yung yung paa mo. At uh, keep in mind, kapag high tide daw, pwede kang mabasa dito like hanggang sa baywang mo. Ganun kataas daw yung tubig minsan. Kaya just keep that in mind. Hindi ko alam kung kailan yun, pero yun ang napag-alaman ko. Ayan, dito na tayo. So dyan na yung beach area at kung makikita mo, wala talagang platform na pwede kang tapakan. So kung nakasapatos ka, kung di mo hubarin, mababasa yung paa mo talaga. Tapos makikita mo rin yung sign na Underground River. Maraming nagpapaselfie dyan. Pero kung maghintay-hintay ka lang ng konti, kasi kung gaano kabilis mapuno yung isla na yan, gano'n rin kabilis mawala yung tao dahil lahat yan dire-diretso na papunta dun sa Underground River mismo. Dito sa may kanan, kukuha lang tayo ng helmet dyan. Included na yan sa tour, kaya maghanap ka na ng kakasya sa yung helmet. So, ngayon, meron na tayong helmet. Pwede na tayo magpunta sa Underground River. At ang kulit dito kasi may mga unggoy na lumalakad-lakad lang. At sabi nila yung mga unggoy na yan, mga snatcher daw yan. Talagang kukunin lahat ng mga plastic na dala-dala mo. Kasi association nila yun sa mga pagkain.
Okay, so whenever ready po, we'll start po ano.
Ako talagang tunay na taga Pilipinas.
So meron lang naman parang daanan na da, ano, guided naman. So pagdating mo dito, lalakad ka ng konti. At once nakita mo na yung waiting shed na yan, bibigyan ka nila ng isang audio device, which kasama na rin sa tour, hindi mo na yan babayaran. Yung purpose ng audio device na yan is dyan mo maririnig yung narration about sa Underground River. Hindi kasi nila ini-encourage na magsalita sa loob ng kuweba kasi pwede kang mapupuan ng mga, alam mo na, ng mga paniki.
Now, uh, Koreans, dalawa, no? Please do set the Koreans po doon sa kanila, no? So for now, you don't need to touch or press anything because they're gonna play this synchronizedly later once you are uh, on the boat on the way inside. So for now, just hang it on your neck. Now, once you get your audio guide, you can proceed on that platform over there. That's the best part where you can get the view of the cave as your background.
At gaya nga ng sabi sa atin ng tour guide natin na si Kuya Kim, ito yung magandang spot kung saan pwede kang magpa-picture na nasa background mo yung Underground River. At ilang metro lang yung layo, dyan na rin yung sakayan ng mga bangka patungo dun sa Underground River. At dyan rin pala tayo bababa mamaya. So nakasakay na tayo ngayon dito sa bangka. Hindi na to motorized. Disagwan na ngayon to. Tapos papasok tayo dun. No? Hanggang sampung tao kasi yung kasya sa bangka. And pinupuno nila yan. Punuan.
Sir, your camera?
Picture, solo kayo dalawa. Yes, ma'am, parang
At ito na, nagsasagwa na tayo patungo sa loob ng Subterranean River or mas kilala sa tawag na Underground River. At siya nga pala, hanggang sampung tao yung kakasya sa loob ng isang bangka at pupunuin nila yan. Unless na naka-private tour kayo, uh, mas mahal yun pero at least wala kayong ibang kasama. Madalas nakikita ko mga magjowang foreigner, ganun yung ginagawa eh.
Okay, to all of you, good morning, ma'am and sir, and welcome to the Puerto Princesa Underground River. So your boatman today, my name is Kuya Marlon. That will take around the cave, more or less forty-five minutes. Back and forth.
Si Kuya Marlon.
So inside the cave, we take the photo. Uh, much better, ma'am, sir, with flash. Flash is allowed inside the cave.
So pwede yung flashlight at pwede rin yung flash photography sa loob ng kuweba. At automatic rin na magpe-play yung audio guide na merong hanggang sampung lengguwahe yung pagkakaintindi ko eh. Pero at the same time, nagsasalita rin yung ating boatman na si Kuya Marlon ng mga additional information na hindi mo maririnig dun sa audio guide. At si Kuya Marlon rin na siyang boatman natin ang magtuturo kung saan mo makikita yung mga rock formations na binabanggit dun sa audio guide na nakakabit dun sa tenga namin. forty-five minutes kayo na nasa loob ng Underground River. At mga isang kilometro yung tatahakin nyo papasok at isang kilometro nyo yung tatahakin nyo pabalik.
Okay, the night is over po, ma'am and sir. To all of you, congratulations po sa inyo. We are enjoy. Sir, ma'am, nag-enjoy po ba lahat?
Yay!
Enjoy, sir, and thanks for coming, ma'am, sir. We are now in the Puerto Princesa Underground River.
At naikot na namin yung Underground River at nagulat pa ako kasi may pumapalakpak pa sa amin pagbalik namin. At pagkatapos, susoli lang yung mga equipment at balik na kami sa beach area kung saan naghihintay yung ating tour guide.
Alright, so when ready po, boat number five. It's already here.
Ay, naku, tsinelas ko!
Okay, see you po there.
Ayan na, paalam na sa isla. At pagkatapos nga natin matur yung Underground River, ang susunod na natin gagawin is kakain na. Umalis ako ng hotel around seven thirty A M At yung mga oras ngayon dito is mga alauna ng hapon. Kaya saktong-sakto yung timing kasi nagugutom na lahat kaming nasa tour. Merong buffet lunch na included dito sa tour na ipapakita ko sa inyo sa iba kong mga video sa mga susunod na araw. At nakabalik na nga tayo dito sa Sabang Port at hanggang sa susunod na video, marami pa tayong ipapanood sa inyo. Maraming salamat po pala sa panonood at kung gusto mo makapasyal at matuto, follow mo si Chito.